Hello mga kadudes! Ito na naman ang Jduz and
Raff TV.
Alright, ngayon mga kadudes, ito mga kadudes ha, dahil mala-adventure na lugar ang aming gustong pupuntahan, babalik ulit kami sa bundok ng katulad niyan. Kita nyo yan? O yan! Alam nyo kung bakit? May pinagmamalaki ang Tibiao Antique ng, ano yung sinasabi mo? Karahay!
Ay, karahay.
Karahay! <laughs> Ito mga kadudes ha, grabe, medyo na-curious ako doon.
<laughs>
Malaking, malahigante daw ano yun?
Karahay? Karahay.
Karahay yun! Karahay!
<laughs>
Sa Bisaya, yun ang karahay. Sa Tagalog, ayun ang di ko alam. Kaya para malaman natin ang ating mga kadudes, pupuntahan natin.
Pupunta natin.
O ayan mga kadudes, ano pa inaantay nyo?
Ngayon na.
Eh, Jduz and Raff nyo na yan!
Tara na! TV! Yun na!
Handa na ba kayo?
Ito.
Rap, saan ba ako dadalhin?
Dadalhin na naman kita ngayon sa kakaibang lugar.
Kakaiba. By adventure.
Sobra.
Sobra pa sa adventure.
Sobra pa sa adventure.
Anong meron doon?
Doon mo makikita ang tinatawag na kawa.
Ano yun? Anong kawa? Karahay.
Ah, karahay.
Karahay!
Karahay ang tawag sa inyo nun.
<laughs> Oh, karahay. Oh, yun.
Ah, akala ko naman kawa.
Ay, kawa. Anong klaseng kawa yun?
Kawa yun, mas maganda yun sa kawali.
Mas maganda sa kawali. Ah, sige.
<laughs> Oh.
Ito na yung lugar na ito. Napakalayo naman. Eh, walang unggoy dito.
Meron.
Meron.
Sa gilid ko.
Saan? Ay! Hindi ako unggoy. Mukhang, ano itong lugar na ito? Ano ba yung sinasabi mo?
Ito na yung Welcome Calawag Mountain Resort.
Uy, ano yung Calawag?
Pasukin mo.
Anong meron dyan? Yun yung may karahay?
Kawa.
Ay, kawa. Karahay lagi.
Ah, karahay pa yun?
Oo.
<laughs>
Ah, saan tayo dito tayo daan.
Dito tayo dadaan.
Parang mukhang
Mukhang ano?
kakaiba to.
Kakaiba talaga. <laughs>
Oh, talagang,
Ganda, ganda.
napakaganda naman.
Grabe talaga. Oh, wow.
Talagang, puro lang tayo pababa. Wala ba pataas?
Pero gusto mo, break tayo.
Ay, wala, wala. Napakalayo na nun.
<laughs>
Ito mga kadudes, ha, papunta na kami sa, anong sinasabi mong karahay?
Ah, kawa.
Kawa.
Karahay pa rin.
Ayun mga kadudes, karahay pala. Kawala. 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 Ano?
Kawa.
Kawa yun.
Ang gulo-gulo mo talaga.
O, tara.
Hanapin natin sa gulo-gulo.
Gulo.
Gulo-gulo! Yun.
Uy, wala. Napakalawak pala nito.
Hindi.
Sino may-ari nito?
Ah, ito ay lolo ko lang naman eh.
Lolo mo!
Siyempre,
Grabe, napakayaman ng lolo mo.
Baliw.
Grabe kadudes.
hindi lang mayaman.
Ito nga mga kadudes. Wala. Napakalawak.
Oh, tandaan lang.
Krap, ito yung sinasabi mong Ilis House.
Yes.
Ibig sabihin, dyan tayo mag-iilis.
Hindi, papasok tayo sa loob.
Ah, pasok tayo. O yung mga kadudes ha, Ilis House daw tawag dito. Tignan natin, pasukin natin.
Akit ka muna bago makapasok.
Akyat muna tayo.
<laughs> Grabe,
Ano yan? Parang bahay ng duwende.
Hindi daw.
Hindi, hindi. Ito mga kadudes ha, napakaliit.
Bahay ito ng ano.
Sige na. Ano to? Dalawang tao lang pwede dito. Mga kadudes ha, dalawa lang pwede dito.
Hirap talaga.
Sa magjowa lang.
Oh!
Uy, napakaganda. Grabe. Uy, ito yung rest house mo.
Rest house ng mga pamilya ko.
Ah, rest house ng lolo mo.
Hindi lang lolo.
Anong meron dyan? Meron pa din dyan sa taas?
Meron pa.
Wala bang ano dyan?
Sawa?
Kakaibang puno to.
Okay ba talaga ito?
Ginawa mo talaga to. Ginawa ng lolo mo.
Hindi ko ginawa. Ha?
Ginawa ng lolo mo to. Grabe mga kadudes, oh.
Sabi nila, ginawa daw ng lolo ko.
Puno. Ginawang kubo.
Ang galing mo talaga, bright ka.
<laughs> Akitin natin ang pangalawang puno.
Palapag. <laughs>
<laughs> Dalawang palapag daw.
Palapag. Palapag na puno.
Oh. Ang tawag nito, ilis tree.
<laughs> Ano?
Ibig sabihin, dito ka mag-ilis daw. <laughs> Ay, akyatin na natin.
Ikaw na muna.
Ako una. Oo na ako mga kadudes ha. Ito ang pangalawang second floor.
Second floor.
Uy, wala. Grabe, napakaganda nga naman.
Ingatan mo ha. Dandahan ka lang dyan.
Ito ang kubong napaka-high-tech.
High-tech talaga yan.
Mayroong electric.
Electric pan.
Pwede mag-electric pa.
Galing talaga.
Yan. Talagang high-tech yung kubo ng lolo mo.
Lolo ko.
Yun. Kalahin niyo mga kadudes, oh. Puno, ginawang kubo.
Oh, grabe.
<laughs> Napakaganda. Napakaganda ito pag lalo na pag mayroon kang ayun!
Asawa. <laughs>
<laughs> Krap.
Yes.
Mga ilang taon na itong ginawa itong kubo ng puno na to?
Sobrang tagal na talaga ito.
Sobrang tagal na.
Hindi pa ako pinapanganak. Kubo na to.
Kubo na to.
Oh.
Nasaan yung lolo mo ngayon?
Ah, lolo ko ngayon?
Wala yan sa lolo ko.
Oh.
Wala na.
Ah, wala na.
Wala na.
Ikaw na nagmana nito.
Ako na nagmana.
Grabe mga kadudes. Siya ang pinagmana nitong kubong puno. Grabe.
Kubong puno.
Kubong puno. Kasi may puno, may kubo.
Ayun.
Ay, mga kadudes.
Grabe, napakaganda talaga ng mga lugar ninyo. Grabe, bilib na talaga ako sa'yo. So, ano pang makikita natin mga kadudes? Ano pang ipagmamalaki mo dito?
Maraming marami pa talaga, Jdudz. Alam mo bakit?
Oh.
Pwede ka mamaya doon magtigpasaw sa kawa.
Doon. Magtipasaw! Oh, posible naman yun. Kawa!
Kawa na pwede mong paliguan.
Paliguan! Mga kadudes, kawa daw na pwedeng paliguan. Wow! Talaga?
Na may apoy sa ilalim.
May apoy! Anong gayon? Lulutuin mo ko?
Lulutuin kita mamaya.
Wag naman. Wag. Mga kadudes, lulutuin ako. <laughs> Talaga, sure ka? Kakainin mo ako.
Napakalaking kawa. Ha?
Kakainin mo rin ako.
Hindi.
Hindi mo ako kainin.
Tikman ko lang sa bawo kung anong lasa.
Ay, tikman lang daw niya ako. <laughs>
Mamaya, mamaya, ma'am.
So, ano pang mga ano?
Jdudz, bumaba ka na dyan.
Oh, bakit? Ang sarap dito. Dito na lang ako.
Baba na.
Ano bang meron doon?
Meron doon, ipapakita ko sa iyo ang sinasabi ko sa iyo kanina na paglulutuan ko sa iyo.
Uy! Talaga?
Baba!
Saan ba yan? Saan ba yan? Saan ba yan?
Ayun oh. Baba ka lang. Baba ka lang.
Yan ha, yan ha, yan.
Baba ka lang.
Oh!
Ito ah.
Ito mga kadudes ha. <laughs> Pinababa ako ni Rocky kaya pupunta na kami sa kanyang kawang.
<laughs>
Karahay pala. Rap, dadalhin mo na ako doon sa sinasabi mong kawa.
Oh. Karahay.
Ah, karahay sa Bisaya.
Sa Bisaya yun, karahay.
Ayun, sa Tagalog, kawa.
Kawa.
Yun. Saan ba banda yung sinasabi mong ano, malayo pa?
Hindi na, malapit na.
Nasaan na?
Ayun.
Yan! Hala! Grabe!
<laughs>
Oh! Ano? Talagang ano yan? Kawa? Wow! Grabe. Ito yung kawa sinasabi mo. Kita niyo mga kadudes ha? Ayun, oh, grabe, napakalaki niya.
Oh, naniwala ka na ngayon.
Grabe, kakaiba. Kakaiba talaga itong aking karapi ha. Dito tayo, dito mo ako lulutuin.
Dito ngayon kita ilalaga.
Dito mo ako ilalaga.
<laughs> Oh, lalagain kita dyan. <laughs>
Lain mga kadudes, sa sobrang laki. Triple ang aking laki. Pwede na ako sasakay.
Mamaya na.
Ah, mamaya na.
Wala pa ingredients eh.
Ay, lalagyan ko ng ingredients. Talagang lulutuin talaga.
Dito mo. Mamili tayo ng
Grabe mga kadudes ha. Mayroong medium, may large, may extra large.
Mamimili ako ng kawa na kasyang-kasya sa'yo.
Nakawa na pwede sa akin. Kasi sa akin. Bakit may maliit, may malaki? Ano bang ibig sabihin?
Kasi nga, yung nagpapaluto rito, depende sa laki.
Depende sa laki. Ay, yun pala mga kadudes ha. Kaya pala iba't ibang mga klaseng mga kawali dito.
May malaki, may maliit ha.
Yun. Grabe, napakaganda. Napakaganda talaga dito.
Lagi kong sinasabi sa'yo, pag sa akin ka sumama, na talagang napaka-espesyal ang araw mo.
Bago na ako sa akin. Uy, parang may kumukulo dyan. Parang...
Yan, diyan ka na matakot ngayon.
Ha?
Alam mo kung bakit?
Oh.
Yung sinabi ko sa'yo kanina, Nalalagain kita.
Oh. Lalagain! Oh, totoo talaga yun?
Ito na.
Ito!
Dito kita mamaya lulutuin.
Grabe mga kadudes. Hindi hayop ang lulutuin nito at hindi tao. <laughs> Sigurado ka?
Dito kita mamaya lulutuin.
Wala, uwi na lang tayo, uwi na lang tayo.
Hindi.
Mga kadudes, malawa naman kayo mga kadudes.
<laughs>
Kita nyo naman, kumukulo mga kadudes.
Kadudes, ano kadudes?
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Hindi.
Medyo masakit, masama magkaramdam ko.
Hindi, matatanggal yan dyan mamaya.
Matatanggal!
Matatanggal yung sakit dyan. Dito mamaya ang daan, no?
Dito na.
Daan ka dyan.
Uy, kadudes. Pwede hawakan.
Ha? Huwag ka muna.
Uy, napakainit na.
Talagang may pagkatanga ito.
Napakainit na. Ay!
Ang mas mabuti pa ka Jdudz. Ikaw na lang muna maligo.
Ako lang maligo.
Kasi, kailangan ko munang gatungan yun eh.
Ayun mga kadudes. Gatungan mo! Seryoso ko talaga doon. Seryoso talaga doon.
<laughs> Kailangan ko munang gatungan yun.
Para,
Para pag ahon mo mamaya dyan sa tubig na yan, diretso ka na naman dito.
tamang-tama. Diretso na dyan!
Oo, hindi mo, <laughs> Hindi mo alam.
Hindi ka na maawa sa akin. Talagang lulutuin mo talaga ako. Oh.
<laughs> Kaya, kung bakit ka doon may ligo.
Oh.
Linisan mo ang buong katawan mo.
Para ilalagay ko dyan.
Para mamaya, paglaga ko sa iyo dyan, malinis ka na.
Grabe mga kadudes. Meron ka pinagmamalaki dito sa akin na hanging chair.
Hindi hangin chair, hangin bed.
Hanging bed. Ay, ayun pala, hanging bed.
Ayan oh. Oh.
Ito mga kadudes ha. Hanging bed.
<laughs>
Kalain, tingnan natin yung hanging bed niya. Yun yun.
Ayun oh.
Uy, hala. Yun yun.
Yun yun.
Ano mang yun? Ano yan? Baka bagay dyan.
Ikaw lang isa.
Ito mga kadudes ha, kita nyo naman oh. Hanging bed. Wow!
Kadudes, akit ka doon.
Pwede pumunta dyan.
Ikaw lang.
Kaya ko niyan.
Kaya ka.
I-try natin mga kadudes. Gusto nyo? I-try natin.
Duduan kita dyan.
Ito mga kadudes ha, subukan natin. Parang talagang adventure.
May bata pa ba? Bata.
Ha?
Una siya.
Hello mga kadudes! Oh!
Oh, galing talaga oh. <laughs>
Ito mga kadudes! Sigurado ka, Gab? Baka maputol to ha?
Hindi maputol yan.
Ha?
Kumapit ka lang.
Kakapit lang. Oo, kakapit naman to.
Huwag ka na matakot.
Oh.
Wala nag-aalala sa'yo.
Wala.
Wala na nag-aantay sa'yo.
Wag, meron pa, marami.
Marami pa ba?
Marami pa mga kadudes.
Kadudes! Kadudes!
Malaglag ka sana.
Grabe, napakaganda mga kadudes, grabe.
Huwag kang matakot.
Oh, para kang lumilipad sa ere. Grabe mga kadudes. Kadudes, sali kayo, samahan niyo ako. Napakaganda, napakaganda ng lugar ito mga kadudes.
Nakabuking na ako. Huwag kang matakot.
Oh, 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 oh. Grabe, oh. Oh, mga kadudes, oh. Grabe kadudes, napakaganda mga kadudes. Mga kadudes, ha. Liligo na ako mga kadudes.
Yeah, maligo ka na dyan.
Uy, uy, grabe, uy.
Maligo ka lang.
Napakalamig, grabe mga Woo, mga kadudes. Woo.
Kadod, ligo ka na.
Kasi talagang ano, liligo. Ayun na, maligo na tayo.
Ikaw na lang maligo.
Ha? Talagang napakaganda ng tubig. Akala ko, wee! Hihi! Ang sarap ng tubig.
Masarap talaga ang tubig.
Woo!
Masarap talaga.
Uy!
Ligo ko.
Uy!
Ligo.
Madaya ka naman. Woo! Grabe. Woo! Napakasarap. Grabe mga kadudes. Napakasarap na tubig. Napakalalim. Woo!
Linisan mo ha.
Woo!
Kadod.
Grabe. Grabe na. Woo!
Uy, gago.
Woo! Tulungan mo ako nito. Grabe. Napakalalim. Grabe mga kadudes. Oh, ang sarap. Woo! Doon mga kadudes. Dali. Woo! Help! Help! Hey! Kanina pa tayo paikot-ikot ah.
Oo, parang alam ko na naman yan.
Mukhang nararamdaman mo yata yung nararamdaman ko.
<laughs> Gutom ko na naman.
Ay! Kanina pa. Baka may papakain ka sa akin dito.
Aba, siyempre, meron.
Meron?
Meron!
Talaga? Grabe. Ano naman yun? Anong pagkain yun?
Yan ay napaka-special yan para sa'yo.
Espesyal? Saan?
Napakasarap na pagkain yun.
Anong pagkain yan? Ano yun? Saan? Nasaan?
Yan ang pagkain na tinatawag na boodle fight.
Uy! Yan! Anong tawag dyan?
Boodle fight.
Boodle fight! Grabe mga kadudes. Napakasarap. Tingnan mo pa lang. Busog ka dito. Yan ang yan kakainin natin ngayon. Sigurado ka? Rap.
Oh.
Wala nang intro-intro.
Wala na yung intro.
Bakbak ka na.
Bakba ka na.
Ito mga kadudes, oh, wasak na naman.
Wasak na naman.
Grabe na.
Limpyo! <laughs>
Napakasarap na pagkaluto. Grabe mga kadudes, wala akong masabi sa napakasarap talaga nitong.
Ano mo kasunod yan?
Ano kasunod? Ano kasunod pa? Pinaligo mo kanina, tapos ngayon pinakain mo ko, tapos ano yung pangatlo? Ano yung pangatlo?
Meron pangatlo.
Ano yun?
Doon sa malaking kawa.
Yung malaking kawa? Yung sabi mong lulutuin. Seryoso ka doon?
Akala ko ba hindi seryoso yun?
Ipayag na lulutuin. Seryoso ka?
Mamaya makikita mo yun.
Doon?
Yung sinabi ko kayo ng kawali, yung malaking kawa, ito na yun.
Uy! Ano yun? Iyan yun! Yun yun. Mukhang nagbagong isip ko.
Halika rito, halika rito.
Parang mukhang nagbago na isip ko.
Dito ka, halika rito.
Parang...
Niluluto. Halika rito.
<laughs> Wag! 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 Wag!
Halika rito.
Mga kadudes, talagang seryoso.
Tingnan mo, tingnan mo.
Diyan mo ako lulutuin.
Tingnan mo, nag-aapoy na oh.
Nag-aapoy na.
Diyan kita lalakain.
Wag, nagbago na isip ko, nagbago na.
Hindi.
Ito na ngayon ang sinasabi ko sa iyo kanina na kawa.
Yung kawa. Oh.
Ngayon, pwede ka nang magbanlaw dyan.
Pwede na.
Diyan kita ihawin ngayon.
Dito na.
Lulutuin pa kita, hindi lang ihaw.
Seryoso ka talaga? Ito mga kadudes ha, lalagain ako ni Rafi.
Luto. <laughs>
Subukan natin.
Oh.
Challenge, challenge, challenge tayo.
Pasok na. Oh. Pasok na, pasok na.
I challenge you.
Magbanlaw ka na dyan.
Papakita ko yung challenge.
Magbanlaw ka na, magbanlaw ka na.
Ay!
Sige na.
Parang napakainit nga.
<laughs> Wag ka na matakot.
Sigurado ka?
Oo, sige na.
Hindi tayo maano nito?
Ano?
Ito mga kadudes.
Sige na, sige na ka doon, ha? Sige na, lulutuin na kita ngayon.
Ay! Kainit, ang init. Mainit, mainit. Mainit.
Ano? Ano ka to?
Ano na?
Ito na.
Ay, wag, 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 wag. Wag, sorry, wag ganun.
Matakot ka na ngayon.
Ha? Wag, wag, wag.
Ha? Anong wag?
Wag, rap.
Hawak-hawak ko ng apoy.
Wag, rap, wag, rap.
No.
Wag.
Na, sisikat ka rito.
Wag.
Na, tisin mo, tisin mo lang.
Ah!
Yan na, oh. <laughs> Sa'yo yan.
Ah! Ay, mga kadods! Mga kadods!
<laughs> Dahil special ka, meron ka ng mga ingredients.
Ano yan? Ah! Ay!
Yan.
Ay! Ano yan?
Yan. Yan ang pampatanggalan sa.
Ah! Ay!
Naku.
Sarap! Ayoko! Ayoko na wala! Sarap! Ayoko na sarap! Tulungan mo!
Ha?
Mainit, mainit, mainit!
Hindi. Walang tulong-tulong. Yan ang aking parusa sa'yo. Hindi lang, puputulin ko yung liig mo. Liigan mo. <laughs> Dahil special ang pagbanlaw mo dyan,
Oh.
mayroong tinatawag dyan na beer bath.
Beer bath! Ano yun?
Ay no, galing kay mahiwagang kamay.
Wow! Woo! Ano yan? Anong gagawin dyan?
Ibubuhos ko ngayon sa iyo.
Ibubuhos? Sa akin? Bakit? Bakit kailangan ko ganyan?
Huwag kang pumalag.
Ha?
Ha?
Wow!
Huwag kang pumalag, ha?
Sayang, inumin natin.
Ibubuhos ko sa'yo ngayon.
Oh, wow, wow! Uy, ba't ganun?
Ha?
Grabe.
Ito ang tinatawag na beer bath.
Woo! Beer bath? <laughs> Uy, sayang, sayang, sayang!
<laughs> Sayang. Walang sayang. Maligo ka ang gusto mo.
Woo!
Ayan. <laughs> Meron pa. Meron pa kasi dyan. May wagang kamay.
Grabe mga kadods.
Akin na. May wagang kamay. Dahil ang taong ito napaka-espesyal. Walang kwenta naman to eh.
Grabe, ang traidor sa kanila dito, nililigo. Woo! Grabe, sobrang napagod ako.
Ano, pagod ka na? Okay, dito na lang sa katawan mo.
Okay.
Dahil beer bath nga tinatawag, kailangan yung katawan mo, lagyan natin ng beer.
Yan. Ganun ba talaga yan?
Dahil mamaya sisipain ka nito eh.
Yan.
Oo.
Woo!
Ayaw mo.
Ay, ay, napakasarap.
Yeah. Oh,
Sarap.
Ganun ba talaga yan, Karap?
Kumusta naman ngayon yan ang tinatawag na beer bath dyan?
Grabe, ganito pala ang mararamdaman mo, parang nangiinit sa loob ng katawan mo, parang hindi ko maintindihan, ma-explain kung anong meron sa loob ng katawan.
<laughs> Hindi mo ma-experience.
Grabe, hindi ko ma-explain.
Hindi mo ma-explain.
Hindi ko ma-explain. Grabe, ganito pala mga kadudes ha. Napakasarap, napaka-komportable pag pumunta ka dito sa kawa ni Karap.
<laughs> Kawa.
Grabe. Napakasarap.
Tikman ko ha.
Sige, tikman mo nga. Oh.
Oh. Anong klaseng nilalang ka? Asagwa! Asagwa ng rasa mo!
Sagwa.
Di ba sabi ko kanina, doon pala maglinis ka ng maayos.
Oh, doon. Ay, wala, nalinis na. Hello mga kadudes! Natapos na naman ating mala adventure at oh, salamat sa walang sawang sumusuporta sa Jdudz and alright, sana mga kadudes, nag-enjoy kayo sa araw namin ngayon dahil para talaga sa inyo to.
Kalokohan and Raff TV.
Shout out!
Yeah! Shout out. Shout out dyan sa dalawang kaibigan ko na si Danilo Dahilig dyan sa Barangay Dumrog.
Yeah!
Si Renbert Mill Absalon, John Marquez Antonio.
Yun!
Siyempre naman, kaibigan ko yan eh.
Yun, yun.
At saka si Lobaton Family and Caramonte Family dyan pa rin sa Barangay Old Sagay Negros Occidental.
Yun. Yun! At kay Policarpio Family!
Family
Salamat sa panonood, sa wala sawang pagsuporta sa Jdudz and may shoutout din ako, siyempre.
and Raff TV. Ikaw, meron ka?
Oh, shoutout kay Madam Duna Espartero!
Pero, yan o.
Oh, grabe, napaka-supportive ni Madam. Shoutout kay April Lacochera, Gina Bilgica, El Barintos, yun, mga supportive na mga taga-subaybay ng Jdudz and Shoutout kay Jundi Kaindoy, Lia Blando, at sa aking dalawang angel, JDN and Jake Amikim.
Raff TV.
Salamat sa inyong suporta.
Yun. Thank you, thank you.
At kay Custodio Family and kay Kuya Arthur.
Family.
At siyempre yung pinakamamahal nating mahiwaga ang kamay!
Yung kamay!
Yun! Shout out yun! Salamat mahiwaga ang kamay!
<laughs> At meron pa na huli.
Meron pa?
Shout out sa bundok na yan. Ang ganda tingnan.
Yun! Yung napakagandang bundok na.
<laughs>
Yun. Salamat mga kadudes ha. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga kadudes.
Like and share lang.
Yun. At sa susunod muli natin pagkikita, ito ang Jdudz and alright!
And Raff TV. Yo!